Hello mga katalong, magapitas po tayo ngayon ng talong. Ito po ay napitas kahapon, hindi ko po na i-video. Ngayon po, kunin ko yung malalaki na lang para mamaya kasi po isprayhin ito para hindi sila ma-over kasi kami, 4 na araw, mula nang nag-spray hanggang 4 na araw kami bago magpitas. Kasi baka may ano pa yung lason, may bisa pa. Kaya ito po, magpitas tayo ulit. Kunin lang natin yung malalaki, yung ganito. Yan, malalaki po. Oh. Oh, oh. Ito po natin ilagay sa sako. Ang bigat po. Walang tagabuhat. Ay, isang sako na po ito eh. Yan po. Ganito lang po ang magpitas. Daming galiparan. Maraming ano, white fly kasi para mamaya po ay isprayin na ito. Hindi po kasi ito na-spray kasi nag-inulan po dito. Kaya hindi kami makapag-spray. Kaya ngayon, nag-init naman po. Ay di mamaya po kami ay mag-spray. At sagarin namin ang kuha ang bunga yung malalaki. Ah, bigat. Ang init.
Hindi ba maganda? Hindi, ang kanyang boses niya. Hindi, tama.